Ito nga pong P B A, no, kung saan wala na daw pong nanonood, no. Biruin nyo, record breaking ninety pieces na katao ang nanonood, no. Bali, ang gusto ko lamang pong pag-usapan dito, no, mabilisan lang, alam nyo naman, eh, tayo lagi nagmamadali para matumbok natin yung mga gusto nyo pag-usapan. Well, unang-una, alam naman natin ng P B A ngayon, eh, medyo ano na, naghihirap na sa fans, no. Natatawa nga ako nung tinanong si ano, ito pong si, may tinanong <laughs> na opisyal ng P B A, napanood ko lang sa YouTube, na ano, <laughs> bakit daw hindi na sa malalaking venue katulad ng Araneta napapanood ng P B A. Ang palusot niya, este yung sagot niya ay ano, naunahan sila sa booking. <laughs> Kailan kaya nangyari yun? Ay, kahit siguro Ginebra di na kaya ata magpuno, no? Kasi, ano mga rason, no? Well, bigyan ko kayo ng limang rason. Lopsided na po ang liga. Kumbaga, alam na po kung sino magcha-champion, sino maglalaban sa finals, alam na yan, no? Kasi dadako tayo sa number two, yung mga players na malalakas, eh, lagi na lang nababacuum ng mga malalaking team tulad ni M V P team at itong ni, ah, ano, si itong S M C, no? San Miguel. So, yun, no? Kaya parang tinatamad na rin siguro yung mga fans dyan. Number three, yung cost din yan. Yung mga players po na inaabangan sa ng Rising Stars, eh hindi po nakakalaro na ng P B A. Dumediretso na po sila sa abroad, which is, ano na po, no, uh, nangyayari na talaga, no? Hindi to nangyayari dati. Kaya matagal na successful noon ng P B A kasi nga, college pa lang yan or high school pa lang yan, inaabangan na maglaro sa P B A. At nandun po yung excitement kung may mga rookie tayo. No? Number four, eh ano, yun na nga, yung mga sinasabing farm teams, no? Ang dami na nagtatalakay niya na halata naman na talaga may mga farm teams dyan. At, uh, at ang panghuli, no? Ang panghuli, yung quality po ng laro, wala na, no? Para sa akin. Kasi nga, yung mga players na magagaling sana, eh hindi na nakakalaro sa P B A. Tsaka konti lang yung koponan eh. Kaya parang nang, wala nang excitement. Biruin mo, farm team versus malakas. Alam mo na, sino mananalo. So, yun po ang mga kaganapan dyan. Para sa akin, limang reason kung bakit bumabagsak na yung P B A at uh, mukhang lalamunin na ng ano, liga ni Pacman, no? Nagkaroon na po ng ganyang banta noon sa P B A, no? Nung meron, kung matatandaan nyo yung M B A, Metropolitan Basketball Association, na itinayo ni Ramon Fernandez, ano? Kung saan nandun yung mga superstars din nila katulad po ni Romel Adducul, no?
At uh, ito nga sila ano, Eddie Laure, yan po yung mga sikat na player dati. Tapos mga Phil-Ams nila na Phil-Shams pala, no? Yung mga nagpanggap na Pilipino na hindi naman pala Pinoy, no? At uh, yun nga, nadamay pa ibang mga Pilipino players or Phil-Am players talaga ng P B A. At uh, yun nga, nayanig din doon ng P B A pero nas na ano nila kasi nga ang ganda ng management ng dating commissioner noon, no? Na si Commissioner Jun Bernardino, no? At yung transition nila nito ni Noli Ayala, napakaganda po ng balance pa rin. At uh, ako po, Ginebra fans tayo, eh, no? Ginebra fan tayo. At masanay po ako at mas maganda pong panoorin, no? Ang Ginebra na kinikilalang never say die noon kasi nga ang player lang nila noon ay talagang mga ano, lalaban ng bakbakan sila Noli Locsin, no? Sumisigaw yung tao dyan, magalit ka na, no? Sila Wilmer Ong, Benny Cheng, yung mga Chinese players na <laughs> hindi, joke lang. Hindi nga noon na ang ganda-ganda kahit na may mga kasabayan sila, tsaka yung may P B L pa dati, no? Kung saan doon hinuhulma yung mga players na maglalaro sa P B A na pinangungunahan naman yan ni Commissioner Yeng Guiao at yung transition po nila ni Chino Trinidad. Ayan, o, biruin nyo. Kilala, natatandaan ko pa kasi nasusubaybayan pa po natin. Tapos yun nga, going back to Ginebra, talagang never say die sila nakilala dahil nga sa mga players na talagang ano, hindi superstar pero buo ang loob at naglalaro talaga ng matindi. Eh ngayon, wala eh, kung sino malakas mapupunta sa kanila. Yung frustrating na makita na hindi sila mananalo. Ang lakas ng mga player. Di ba, humakot na ng malalakas na mga player. May Aguilar ka na, may uh, sino ba tong isa? Si Stan, Stan, yung ano, malaki, no? Na dating nasa San Miguel. Tapos sino pa ba yung mga player dyan? Tapos hindi sila, sila Thompson, ganyan. Dapat yung balance naman, no? Katulad po noon, mayroon tayong Red Bull, no? Nila Yeng Guiao, sila Lordy Tugade, sila itong Junthy Valenzuela, Mick Pennisi, Davonn Harp. Balance pa po noon eh, may Alaska, no? Eh ngayon, di ko na po kilala yung mga team. So, dyan po nagsimula yan. Tsaka nung naglaro si Pacman, parang yun na, parang naging joke na yung P B A nun eh. No? I'm not against the Manny Pacquiao, no? Pero larong P B A po tayo, hindi po tayo larong ano. Kaya tignan nyo ngayon ang kinalabasan ng P B A. Nasa ano na tayo? Sa maliliit na venue na, at yun nga, ninety pieces na katao nanonood, biruin nyo yan. At magkita-kita tayo sa mga susunod na video content. Dito lamang, muli, maraming salamat sa inyong panonood.